Hoy guys, kumusta na kayo? Si Leonardo Payo ay balik na may bagong video. Dito, ipapakita ko kung paano bumili sa Temu. Gusto mo ba ng ganitong video? May iba pang kaugnay na video dito sa channel. Mag-subscribe at mag-like. Lagi akong gumagawa ng video para tumulong sa inyo. Sa description may link para sa mga lightning deals na ito. Limitado lang ang oras ng mga alok na ito. May featured suppliers at discounted categories din sa ibaba. Black Friday to pero may discount din sa ibang buwan. Pwedeng i-click ang categories. Halimbawa, cellphones at accessories. Pwede kang pumili ng offer sa bawat category. Pwede ring maghanap sa search bar ng gusto mong bilhin. Halimbawa, maghahanap ako ng lighting para sa filming. At pipiliin ko dito ang produktong gusto kong bilhin. Bibili ako ng softbox na ito, i-click ko ang larawan. Sa ibaba, makikita mo ang higit pang detalye ng produkto. Sa ibaba ay ang operational notes at product specifications. Pag-click sa Tingnan Pa, makikita mo ang higit pang detalye. Ipinapakita dito na malapit nang maubos ang produkto. Kaya, una kong pipiliin ang size na gusto ko. May seventy-nine pulgada at mayroon ding sixty-three pulgada. Pipili ako ng isa sa mga option na ito. Pagkatapos ng size, piliin mo ang dami na gusto mo. Kapag nakumpirma na lahat, i-click para idagdag sa cart. Kaya, naidagdag na ito. Pwede kang magdagdag pa ng produkto sa magpatuloy sa pamimili. O kung isang produkto lang, pwede kang pumunta sa cart. Sinabi ni Temu na may libre akong shipping at sakop ang buwis. Ayos na lahat, pwede mo nang tapusin ang pagbili. May option din para sa express checkout gamit ang PayPal kung may account ka. I-click ko itong checkout button. Dito lalabas ang aking address. May libreng shipping at international delivery ito. Darating ito sa akin mula Disyembre nine hanggang Enero fifteen.
Dito kayo maglalagay ng coupon o discount code. Kung may discount, ilalagay ko rin sa description ng video. Ilagay ang coupon dito at i-click apply para sa dagdag na diskwento. Pagkatapos makumpirma lahat, i-click nyo itong Finalize Order. Dito pipili kayo ng payment, credit card, Pix, Boleto, PayPal o Google Pay. Pipiliin ko ang Boleto. Ang code na ito ay valid lang ng three araw. I-click ko itong Finalize Order. Nagpoproseso ang payment. Ito na ang code para sa pagbabayad ko. Pwede kong kopyahin ang Boleto code para magbayad dito. O kung gusto ko, pwede kong i-download at tingnan ang P D F. Mag-click ako dito sa View P D F. Pwede kong i-save ang P D F at magbayad sa bangko kung gusto ko. Kung wala kang app para magbayad, may ibang paraan. I-click ko itong tatlong tuldok sa itaas. Pindutin ang print. Dito sa taas, piliin mo kung paano mo gustong i-save. May option ka i-save bilang P D F sa computer para i-print mamaya, o pwede mong i-print agad gamit ang iyong printer. Tapos i-click mo sa ibaba para mag-print. Nakuha nyo ba? I-komento nyo sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang muna ako. Malaking yakap sa inyo. Ingat kayo. Salamat!